Good morning everyone! For today's video, samahan niyo po kami na husgahan ang ribeye steak dito sa likod ng Al Maryah Mall kasama ng aking dalawang chikiting. Ito ang aking Rich Ella ang siyang nakadiscover nitong The Venue. Maraming nagsabi sa kanya na masarap na, mura pa ang mga pagkain dito. At dahil nga family day, dito na namin dinala ang dalawa naming chikiting. Yun nga lamang, hindi namin pwedeng dalhin si Mavi at si Sam dahil bawal ang mga pets dito. Pagpasok pa lang, natuwa na ako sa kulay ng kanilang mga upuan. Natuwa talaga ako kasi masyadong malapit sa puso ko ang tatlong kulay na yan. Tara, akyat na tayo! Maliit lang din yung pwesto nila pero malinis. And uh, malamig, syempre. <laughs> So, ayan, yung iba nilang menu. Ayan.
Malamig. Tapos mainit.
Ay, ang ganda ng kulay ng ano, kanilang upuan. The Venue. Ayan yung kanilang mga pagkain dito. Very affordable naman din yung kanilang mga presyo. This one. Anong order mo, ate? Ayan. Ikaw, baby. Same kay ate. About you, daddy?
Ribeye.
Rib eye.
Ikaw, which one is yours?
Rib eye na din. Gaya-gaya yan. Kagaganda ng aking mga anak today. Bago bukas lang, okay lang ba nagbablog ako?
Vlogger po kayo?
Oo. So, balik, kailan po nabuksan ito?
Uh, February po kami nag-start.
Ah, Feb. Okay. Very affordable yung mga prices nyo dito. No?
Sobra po, ma'am.
Mm-mm.
Yung mga tinuro, hindi.
Kami po yata, kami po yata yung uh, may steak na pinakamura.
Pinakamura, ano? Anong exact location ito? Pagka halimbawa hahanapin siya.
Uh, galing po kayo ng uh, Al Maryah.
Mm-mm.
Uh, exact location niya po is uh, uh, backside po siya, Ruchi Restaurant. Pagka sa likod po ng Ruchi Restaurant, same building po kami ng Venus Exclusive.
Ayun, oo. Kasi medyo nahirapan kaming hanapin kanina. So, eto yun guys. Ito yung kanilang exact address at yung contact number nila andito din. So, husgahan natin mamaya. Diba?
Wala silang, wala, wala kayong mga juice.
Wala po, sir. Soft drinks po, tsaka water.
All soft drinks. Iced tea.
Grabe yung ngiti talaga niya.
Iced tea.
Na narinig niya eh.
Lemon tea. Ah, you can.
Oo. Hindi po siya available.
Wala yung can.
Soft drinks na po. Tsaka water.
Ayan guys, dahil family date ito, ang rule, walang hawak na cellphone. Naka, nandyan lahat ng cellphone, no?
Ribeye po na white rice.
Ayan.
With rice po. Ribeye.
With rice?
Ribeye.
Ribeye po.
Ay.
Ah, ribeye.
Ribeye. Para kay Bunso. Ay, kay ate.
Ganun po.
Puro ribeye yan.
Rice po. Tenderloin po sa rice.
Wow! Mukhang sulit na sulit nga ang ating araw ngayon.
At nga ang ating
Kita nyo naman kung gaano kalaki yung kanilang mga ribeye steak.
Wow!
Obvious na obvious naman, fresh na fresh at newly cooked ang aming mga in-order. Tara, lantakan na natin!
Ayan, o, diba? Newly cooked talaga, umuusok-usok ka guys with soup.
At soup pa lang guys, sobra panalo na. Hindi siya yung tipo ng sabaw na nilagyan lang ng cubes. Ito talaga yung sabaw na pinakuluan ng napakatagal na oras.
Hintayin lang natin yung dalawang bata kasi bumili sila ng tubig.
Sa akin wala.
Yung para kay Daddy wala pa din. So, hintayin natin.
Soup na lang to sa akin para diet.
<laughs> Diet is real.
Diet.
Check natin kung malambot siya. Konting tusok. Wow! Grabe. Yan, medium rare yung kanyang pinili. Ngayon kay Daddy.
Thank you very much. May hot sauce kayo, sir?
At yung mga gravy.
At syempre, bago tayo kumain, huwag natin kalimutan na manalangin. Kahit saan po kayo kumakain, restaurant, sa bahay, cafeteria, o kahit saan mang lugar, ay hindi dapat natin kalimutan na mag-pray bago kumain.
At syempre, magpasalamat sa mga pagkaing nakahain sa ating harapan.
At pagkatapos nga mag-pray, ano pang hinihintay natin? Syempre, atak na!
Kain po tayo mga kasalonistas!
At yung gravy nila, isasabaw mo talaga sa kanin sa sobrang sarap. Hindi mo talaga pagsisisihan na kumain dito. Panalong panalo lahat ng ihahain nila sa'yo. Wala talagang talo, promise. Ang venue medyo maliit pero swak na swak na kung kayo magkakaibigan o buong pamilya ay magbabanding. Simple, malinis at tahimik ang kanilang restaurant. Swak na swak din ito kung gusto mong i-date si Missus Meron talaga kayong privacy. Kaya sa mga mister dyan na nahihirapang suyuin si Missus at nagtatampo, ay nako, dalhin nyo na po dito sa The Venue. Siguradong mawawala ang tampo ng misis nyo. Alam nyo naman kami mga babae, madali kami suyuin. Sabi nga nila, the best way to a man's heart is through their stomach. Pero, the best way to a woman's heart Is true, alaga at pagmamahal lang naman ang kailangan namin. At isa dyan ay ang ititreat nyo kami sa labas para naman kahit paano hindi na kami magluluto. Minsan-minsan lang naman maglambing ang mga misis nyo o ang inyong mga girlfriends. The best din itong lugar na ito para mag-propose ng kasal. O, sa tingin nyo? Ano ba yan? Mula sa ribeye steak, napunta na tayo sa pagpo-propose ng kasal. Malay nyo naman, di ba? O, kita nyo naman, hindi namin namalayan na marami na pala kami dito sa loob ng restaurant. At napansin ko nga, magkakaibigan at family ang mga dumating. Masarap nga din talagang kumain sa mga ganitong lugar pag ang kasama mo ay buong pamilya mo at ang iyong mga kaibigan. Kita nyo naman, simot na simot pati mais. Ako lang talaga ang hindi nakaubos, hindi dahil hindi masarap o hindi ko nagustuhan. Dahil sobrang laki kasi talaga ng kanilang mga ribeye steak. Medyo maliit talaga ang aking bodega kaya hindi magkasya yung napakalaki nilang ribeye steak. O, kita nyo yan? Yan ang lakad na busog na busog. <laughs> Halos hindi na makahakbang pababa ng hagdan. Pagbaba namin, naalala kong bigla tong lugar na to. Way back twenty eighteen, nung nagbakasyon yung ate ko, naalala ko isa rin itong restaurant, na Pinoy restaurant, hindi mga ribeye steak ang tinda nila, kundi mga, uh, Filipino dishes. Tapos may karaoke sa taas na sayaw ng sayaw yung ate ko habang kumakanta. Naka-upload pa yun sa dati kong account. Paminsan-minsan ay nag-a-appear siya sa memories.
Pag-uwi namin, ito ang aming dinatnan.
Tingnan mo anak, sa bigat ng mangga na yan, nadala nyo dyan dalawa? Sino nagdala niyan? Ha? Sino nagdala ng mangga na yan dyan? Sam? Sammy? Talk to mommy. Sino nagdala ng mangga? Baby? Sino nagdala ng mangga na yan dyan? Si Mavi? Mavi, ikaw talaga ha? Mavi? Sam? Sammy? Sam? Talk to mommy. Sammy? Sam? Look at mommy. Sammy? Sammy? Sam? Who took this mango here? Huh? Sino? Ikaw? Ikaw, Mavi? Ikaw? Ikaw pala. Sabi ko na ikaw talaga. Galing na galing mo, ha? Hmm. Hindi mo yan makakain ng ganyan. Oh, give sa mami yan. Give. Give sa mami. Give. Give this one sa mami. Akin na, ha? Babalatan natin, ha? Okay? Babalatan ko ito para sa inyo, ha? Ha, baby ko, ha? Okay? I love you. Kiss na, mami. Kiss na. Ay, anak ko. Saan ako nag-aayos, anak? Nandoon kayo, eh. Ay, sandali, mahal. Sandali naman, mga anak. Hmm, tingnan mo naman ang batang ito. Kung saan ako nag-aayos, nandun sila.
Alis kayong dalawa dyan. Andun kayo sa bed. Andun kayo sa bed. Mahalan. Sige naman. Ang baby ko. May gawa nga si mama. Kita niyo po, paano mo naman pagagalitan ng dalawang batutang ito pag ganito kalambing? Sobrang clingy talaga itong dalawang babies namin ito, lalo na si Samsam, yung aking unang baby na yan.
Sobrang
Sobrang napakalambing at napakabait. At talaga nga naman pampawala ng pagod at pampatanggal ng stress ng aking buhay. At dahil nga nangungulit at talaga naman naglalambing ang dalawang ito, hindi ko na lang itinuloy yung aking trabaho.
Ho.
Hayaan na munang ganyan karumi ulit ang aking bahay. Mamaya ko na lang ulit lilinisin. Dahil ko pa nga dyan ang may tatlong toddler na anak. Pero talaga namang sila ang kumukumpleto ng aking araw, kaya hayaan ko na lang na ganyan kakulit ang aking mga babies. I-enjoyin ko na lang ang moment na ito na sila ay nagkukulitan at naglalambingan sa aking <laughs> harapan. Enjoyin nyo na rin lang. O paano, maraming salamat. Hanggang sa muli!